Bago makamtan ang liwanag ay dumaan tayo sa dilim, katulad na lang ng Bataan. Bago makamtan ang liwanag na ngayon ay isa ng tourist destination, dumaan muna ito sa isa sa pinakamadilim na parte ng ating kasaysayan. Tara na't magbalik tanaw tayo sa Bataan Death March. Dito lang yan sa Kwentong Kanto. Yan at iba pero ang inaprubahan Dara Government.
Bago sumiklab ang pangalawang digmaang pandaigdig, ang Bataan ay isang tahimik at ligtas na lugar. Kilala dito ang tubong Abucay Bataan na si Tomas Pinpin. Itinuturing siyang Prince of Filipino Printers. Si Pinpin ay isa sa mga sinasabing lumikha ng ilan sa mga pinakamatatandang libro ng Pilipinas. May sarili siyang imprentahan sa loob ng Abucay Catholic Church simula noong sixteen ten hanggang sixteen thirty-nine. sixteen forty-seven naman nang lumapag sa Pilipinas ang Dutch Naval Forces at sinubukan nilang agawin sa mga Espanyol ang pananakop sa Bataan. Sa labanang ito, marami sa mga taga-Abucay ang pinatay. Ang Bataan ay isa rin sa mga lugar na nag-aklas laban sa paniniil ng mga dayuhang Espanyol. Noong eighteen ninety-six Philippine Revolution, ang Bataan ay sumali sa ilan pang probinsya ng Luzon para lumaban sa maling pamamalakad ng mga Kastila.
Bago ang pananakop ng mga Hapon noong nineteen forty-one, nakapagtago ang mga Amerikano ng isang milyong galyon ng U S gasoline.
Matapos sakupin ng Japanese Army ang Pilipinas, pinamunuan naman ni General Douglas MacArthur ang pinagsanib na puwersa ng Filipino at U S Forces. At dito itinalaga nila na ang Bataan ang kanilang magiging site of a last stand. January seven, nineteen forty-two, nang sinimulang pasukin ng hukbong Hapon ang Bataan. Makalipas ang tatlong buwan, tuluyan nang nasakop ang peninsula. At ito na ang naging hudyat upang tuluyang lisanin ng mga Pilipino at mga Amerikano ang lugar. Ang pagbagsak ng Bataan ay naganap noong ikasyam ng Abril at dito na nagsimula ang tinaguriang Death March. Halos pitungpung libong sundalong Amerikano at Filipino ang sapilitang pinagmarcha mula sa Mariveles, Bataan patungo sa Capas, Tarlac hanggang sa makarating sila sa himpilang O'Donnell. Sa unang yugto pa lang ng paglalakad, ang mga nanghihina ay tuluyang nabubuwal. Ang mga nawawala sa pila ay binabayonete o kaya naman ay binabaril. Ang iba naman ay hinahayaang masagasaan ng mga rumaragasang sasakyang militar ng mga Hapon. Tumagal ng anim na araw ang paghihirap ng mga bihag na umabot sa mahigit isang daang kilometrong walang tigil na pagmamarcha.
Sa mga Pinoy at Amerikanong nagbuwis ng buhay sa kanilang pagmarcha, saludo po kami sa inyo. At ito ang aming pagrespeto, ang pag-alaala sa nakaraan. Ako po si Kuya F at ito ang Kwentong Kanto.